Narito ng P T V Balita Ngayon. Sisimulan na ng Senado sa susunod na linggo ang deliberasyon hinggil sa pag-amyenda ng ilang economic provisions ng konstitusyon. Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, isasalang sa pagdinig ng komite ang Resolution of Both Houses number six o R B H six. January fifteen nang ihain ni Senador Zubiri ang naturang resolusyon upang pag-aralan ang nakasaad sa foreign ownership restrictions nakabilang sa economic provision ng nineteen eighty-seven Constitution. Plano ng Senado na amyendahan ito upang makahikayat ng maraming investor sa bansa. Samantala, welcome development naman ito para kay House Speaker Romualdez. Nakahandaan niya na makipagtulungan ang mga mambabatas sa Kongreso upang masiguro ang kapakanan ng mga Pilipino. Sa iba pang balita, tiniyak ng Department of Agriculture na stable ang presyo ng bangus at tilapia sa Metro Manila sa kasalukuyan. Lumabas sa monitoring ng D A Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na nasa one hundred eighty pesos ang kada kilo ng bangus mula sa Bulacan at Pangasinan. Habang ang medium na tilapia mula Batangas at Pampanga ay nasa one hundred twenty pesos ang isang kilo. Sakop sa monitoring ang sampung malalaking palengke sa National Capital Region. Ang farm gate price ng bangus ay nasa one hundred thirty pesos hanggang one hundred forty pesos. Habang ang farm gate price naman ng tilapia ay nasa eighty-five hanggang eighty-eight pesos o bumaba na mula sa dating ninety pesos hanggang ninety-three pesos. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming social media sites sa at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta. Magandang umaga.